Hello guys! Welcome to my channel. Ako po si Miss Thur T V at kung bago ka pa lamang sa aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So for today's video guys, usapang YouTube po tayo. So bago ang lahat guys is mag-intro po muna tayo. Intro, pasok!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will
So, ayun na guys. Alam ko guys, marami po sa atin guys na gusto po guys na ma-monetize ang kanilang channel. Kaya nga yung mga iba po guys na bago pa lang at nagsisimula pa lamang sa YouTube po talaga guys, ay talagang pinaghihirapan po guys ang kanilang uh, YouTube channel po guys para ma-reach po nila ang kanilang requirements. Pero bakit ganun guys, no? Kung kailan monetize na ang iyong channel po guys, ay saka ka pa titigil sa paggawa ng mga content at tumigil po guys sa pag-YouTube po guys. Bakit hindi mo na lang guys naumpisahan po guys kung ano po yung iyong nasimulan nung nagsisimula ka pa lamang na abutin ang requirements ni YouTube. Ayan, dito sa YouTube guys, legit na legit po talaga guys at one hundred percent po talaga guys, nakikita ka talaga dito once na masipag ka lang na gumawa ng mga video po guys at masipag ka lang guys na mag-upload ng video, gumawa ng mga short video at talaga po guys na legit po guys na pwede ka talagang kumita po talaga dito sa YouTube guys, no? Kasi ako ilang beses na akong sumahod talaga guys dito. At ilang beses na pa ako guys natulungan ni YouTube guys sa mga maliliit na mga needs ko rin guys, no? Na minsan wala akong mapagkuhanan at lang na sumabay sa sa pagsahod ko sa YouTube. Kaya nga dapat guys, na-appreciate po natin guys yung mga maliliit guys na mga Uh, blessings na natatanggap po natin guys. Kasi ang pag-YouTube po guys at uh, pagiging isang monetized channel po guys ay talagang malaking blessings na po guys yun na galing kay Lord talaga guys. Kaya dapat maging thankful tayo, magpasalamat tayo lagi na binigyan tayo ng platform na to guys, no, kung saan guys pwede talaga tayong kumita guys at matuto talaga dito sa YouTube.
Kaya dapat tayo, sipagan po natin guys, no? Pag natanggap ka po guys sa Y P P guys, or yung YouTube Partner Program guys, dapat po guys, sisipagan mo talaga guys ang paggawa ng content po guys, ang paggawa ng video po guys. At hindi lang po guys, basta gumawa po guys ng video po guys, kailangan po guys na ingatan po natin guys yung paggawa natin ng paglalagay natin ng title natin, paggawa natin ng thumbnails natin, paglalagay natin sa description. Dapat iingatan po natin guys kasi lagi nating tandaan po guys na sa YouTube po guys, meron po tayo guys na YouTube Community Guidelines na kailangan po susundin natin. Sa bawat naman talaga platform po guys, ay meron po guys rules and regulation po guys na dapat nating sundin para po guys tumagal yung ating mga YouTube channel po guys. Kaya sabi ko nga sa inyo, ingatan niyo po guys yung hindi lang po guys na basta-basta kayo gagawa ng video o kaya minsan susunod kayo sa uso tapos hindi niyo naman pala guys alam guys paano po guys yung mga gagawin niyo po guys. Dapat po guys kung may Kung may bago po kayo guys na gusto subukan dito sa YouTube, siguraduhin nyo po guys na alam nyo po talaga guys kung paano po guys gagawin po yan guys. Like screencast po guys, no? Yung lahat ng mga gumagamit ng screencast. Maganda naman talaga guys yung screencast guys, yung mga bagong tools po dito sa YouTube po guys. Pero yung paggamit ng screencast po guys ay may kaakibat po yan guys na responsibility po guys. Kasi sa isang pagkakamali mo lang guys, pag-share ng screen mo guys, ay pwede po yan guys makasira sa reputation ng inyong mga channel. Tayo guys as small creators po guys, as creator po guys, no, wag na natin sabihin na small po guys, kasi lahat po tayo guys dito sa YouTube, pantay-pantay po talaga tayo dito guys, no? Malaki, maliit na creator ka man, pag nakalabag ka sa rules and regulation ng YouTube, ay talaga po guys, no, pantay-pantay din guys yung pag ano niya guys, sa mga violation po guys, no, pantay-pantay talaga guys, patas po talaga guys ng small YouTubers and mga big YouTubers na po guys, pantay-pantay lang po guys yung pagbibigay niya po guys ng violation po guys. Kaya tayo po guys, no, ng mga creator po talaga dapat tayo guys, mag-ingat tayo at siguraduhin natin guys na yung mga content po natin guys is magiging friendly content po siya guys, no. Yung pag-title natin guys, no, huwag tayo guys, no, nag-aaway yung aso at pusa, nag-aaway ang dalawang babae sa kalsada. At nakita ko yung dalawang babae na masayang nag-uusap sa gilid ng kalsada. Ayan, ingatan natin guys yung pagta-title natin na friendly po siya guys, no. Masaya kaming nagkukwentuhan. Ang kalokohan po guys, no, parang ayaw ni, may mga words po guys na ayaw si YouTube po guys. Tandaan natin, merong uh, Sa mga comment po guys, meron po guys sa pwede ka guys na ma-violation po guys kasi minomonitor po yan guys ni YouTube po guys yung mga hateful words po guys, yung mga pangit na mga words po guys na hindi po siya friendly po guys dito sa YouTube. Kaya iiwasan po natin guys palagi yung magko-comment tayo guys ng hindi maganda po guys, no? Or nagta-title tayo guys ng hindi maganda po guys. Iingatan po natin palagi po yan guys, no? Para hindi po tayo magkaroon ng violation. Kaya minsan kayo, magtataka kayo, minsan nagdidilaw ang inyong mga dollar sign. At minsan po guys, is hindi po guys ma-monetize ang video po guys. Kasi hindi po guys maganda yung tinitle mo sa video po guys. At hindi po tayo gagamit guys ng mga title po guys na hindi naman talaga yun guys yung laman ng inyong mga video. Dapat po guys, kung ano yung laman ng video nyo guys, yun ang itatitle nyo. At yun po guys yung i-explain nyo sa description kung ano po yan guys, yung inyong video po guys. Simple lang naman talaga guys ito sa YouTube. Pag sumusunod ka lang talaga guys sa rules ni YouTube po guys, talaga po guys na kikita ka talaga dito guys ng legit one hundred percent nakikita ka guys, no? Kahit na uh, konti yung minsan pumapasok guys kasi hindi ka pa naman sikat. Pero pag matyaga ang isang tao guys, no, darating ang araw po guys na magugulat ka lang guys na malaki na po guys yung pumapasok sa, na revenue sa inyong mga channel po guys, no? Kailangan na po ng tiyaga po guys, no? Hindi naman pwede po guys, no? Kagaya guys, no, nagpe-pray tayo kay Lord minsan, Lord, bigyan mo kami ng ganito, bigyan mo kami ng ganyan, nanghihingi ka sa Diyos ng blessings po guys. Pero hindi naman yun ibibigay ni Lord sa iyo yung mga blessings sa iyo kung hindi mo pagtatrabahuhan. Like din yun guys sa mga channel natin guys, no? Hindi mo guys makukuha po guys yung success na hinahanap mo kung hindi mo yun guys pagtatrabahuhan. Dapat mo na pagtatrabahuhan mo guys, no? At pagbubutihan mo ang ginagawa mo sa channel mo guys para darating ang araw guys, no? Pag ang mga farmers nagtatanim sila, minsan nagtatanim sila, diba? Nagtatanim muna sila, tapos mag-aantay sila na tutubo. Tutubo, aalagaan nila, didiligan nila. Kaya, it takes time guys, no? Tatagal pa guys muna guys bago nila anihin kung ano man po yung kanilang itinanim. Kaya ka tayo guys, maging katulad tayo sa mga farmers natin guys, na matyaga po sila guys, na nag-aantay guys ng aanihin nila guys, no? Kaya lagi guys, pag may itinanim tayo guys, no, lagi po natin expect guys na meron tayong aanihin. At minsan guys, diba, pag, pag sa mga farmers po guys, minsan hindi natin maiwasan merong mga bagyong dumating, nasira yung mga pananim, mga ano, hindi guys maiiwasan yung mga pagsubok. Kagaya din guys ng pag-YouTube natin, hindi natin maiwasan yung mga problema na dumarating sa ating personal life. Pag mga personal sa buhay natin, minsan nakaka-apekto yan sa pag-YouTube natin kasi minsan mawalan tayo ng gana kasi merong nag-occupy sa mga utak natin, mga problema natin. Pero minsan po guys, no, matuto po tayo guys, no, na once na suffocated na po tayo sa mga nangyayari, minsan wala tayong gana po guys. Huminga tayo ng malalim at isipin po natin guys, no, kung anong reason pa po talaga kung bakit ka nag-YouTube. Ako, nandito ako sa YouTube para tumulong guys sa mga small YouTubers po guys na nag-uumpisa pa lamang at wala pa po silang alam dito sa YouTube. Gusto kong i-share yung nalalaman ko. Gusto ko sila guys, no, bigyan ng warning or babala guys sa mga bagay na hindi nila dapat gagawin po guys, para po guys na ang channel po nila guys ay mapabuti po guys. Kaya ako, lahat ng mga sinishare ko guys ay para lang guys sa ikabubuti ng inyong mga channel. Kaya huwag tayong susuko kung hindi pa po monetize ang inyong channel po guys. Pagbutihin nyo po guys, no, para ma-reach nyo yung watch hour. Kasi ang watch hour po guys, nandiyan na, ibinigay na ni YouTube guys, no, na need nyo lang mag-live talaga. Kahit silent stream, tinatanggap niya po guys. Kaya para gusto niyo po guys mag-gain ng watch hour po guys, is kailangan nyo lang po guys mag-live po guys. No, sabihin natin wala tayong time, kulang yung gadgets. Kung gusto mo talaga guys na mapabuti ang channel mo, kailangan mo talaga mag-invest ng time, mag-invest ng gadgets, mag-invest po guys ng magagamit mo para maging better po guys yung mga ginagawa mo guys na performance mo sa YouTube. Paano ka mag-vlog kung wala kang cellphone? Paano ka mag-vlog kung wala kang internet, no? Kaya dapat gagawa ka ng time na kailangan mo rin mag-invest po guys para po guys na magkaroon ka ng cellphone, magkaroon ka ng time, no? Magkaroon ka ng mga ibang mga, mga may holders, may, may stabilizer or whatever na mga pwede mong magamit. Hindi man siya mahal or pwede mo siyang magamit para mapabuti ang iyong pag-vlog po guys. Kaya maraming maraming salamat sa pakikinig niyo. Huwag kayong susuko guys. Gumawa lang tayo ng gumawa ng video kasi sabi nga nila, once na may itinanim, meron kang aanihin. At pag may tiyaga, laging may nilaga. Ayan guys, no? Lahat ng success po guys sa buhay, hindi yan basta-basta makukuha natin. Pati yung pinagpipray natin, hindi po agad natin makukuha yan. Kailangan po natin pagtrabahuan at lagi talaga guys, no, na maging mapasensya, mapasensya tayo guys. Patience talaga guys, no? At determinado dapat ang isang creator po guys na gawin po guys yung makakabuti sa uh, kanyang channel. Kaya dapat hindi lang tayo creator guys na magaling, kundi creator tayo na responsible at merong patience guys, determinado tayo mapabuti ang ating mga channel po guys. At dapat meron ka guys purpose kung bakit meron kang YouTube channel. Hindi naman tayo mabubuhay lang guys para guys sa sarili natin guys. Ang purpose natin para lang guys sa ikabubuti ng sarili natin, kundi ginagawa natin ito para sa ikabubuti din ng ibang tao. So nabubulol na tayo guys. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. See you on my next video guys. Ako po si Miss Thur T V na nagsasabi, love you all guys. God bless us all. Thank you so much. Mega love shout out sa Team Kapuso members, sa Team Kapuso founder Ma'am Jane Lastimoso, At sa aming President, si President Freddy Channel, at sa lahat po ng bumubuo ng Team Kapuso. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta at pagmamahal nyo sa akin. Love you all guys. Mwah, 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 mwah. Mm. Bye guys. Thank you so much.